Paano malalaman kung ang isang tao ay anak ng Diyos? Or siya ay anak ng Diyablo? Yes, lahat ng mananampalataya ay kiniklaim na sila ay anak ng Diyos, tama. But paano natin malalaman kung siya nga ba talaga ay anak ng Diyos? Ito ang magiging tanda kung siya ba talaga ay anak ng Diyos. Basahin natin ang 1 John chapter 3 verses 9 to 11. Ang tinanggap ng Diyos bilang anak niya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala, sapagkat nananatili sa kanya ang buhay na galing sa Diyos. At dahil ang Diyos ang ama niya, hindi siya maaaring magpatuloy sa pagkakasala. Dito natin makikilala kung sino ang mga anak ng Diyos at kung sino ang mga anak ng Diyablo. Ang sinumang hindi gumagawa ng matuwid at hindi umiibig sa kanyang kapatid ay hindi anak ng Diyos. Amen. Nalaman po natin gamit ang salita ng Diyos na ang tinanggap ng Diyos na anak niya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala, dahil ang Diyos ay banal, kaya naman ang mga taong tumanggap sa kanyang salita ay hindi maaring magpatuloy sa pagkakasala. At sinabi na ang sinumang hindi umiibig sa kanyang kapatid, at hindi gumagawa ng matuwid, siya ay anak ng Diyablo. Kaya naman upang tayo ay malikang muli sa pamamagitan ng salita ng Diyos, sama-sama nating alamin at pag-aralan ang salita ng Diyos. If you are interested, come and listen at sama-sama nating pag-aralan ang salita ng Diyos. For update, please follow, like, comment and share. Thank you.